Ayan, mga kamatik, magandang magandang hapon. Ito ngayon tayo maglilibang. Dahil sa natapos na maglaba, mga kamatik, maglilibang naman ako. Ang oras ngayon ay alas 4 na. Hapon na, mga kamatik. Tatry natin kung meron tayong mahuhuli ngayong araw. Dala-dala ko itong aking payong, balde, saka yung pangbingwit, mga kamatik. Noong araw, nakaraang linggo, hindi ako nakapamingwit. Busy lang talaga. Ngayon eh medyo may pagkakataon. Tatry ko lang ng 2 oras. Alas 4 hanggang alas 5 lang ako, mga kamatik. Tignan natin kung may kakagat. Pagka wala, mga kamatik, sibat na. Ayan, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, medyo doon pa tayo sa dulo-dulo. Dito kasi medyo mahina kagat dyan. Doon, mga kamatik, may kumakagat doon, marami. Kaya lang puro arroyo, mga kamatik. Pero pwede na rin, basta malaki. Okay na yan, mga kamatik, kaysa sa wala. Doon tayo bababa, mga kamatik, kasi may babaan doon. Hindi na dito, mga kamatik. May nanguhuli dito. Naglilibang din. Wala daw silang magawa sa kanilang bahay. Ngayon namimingwit sila. Ayan, mga kamatik. Ayan, mga kamatik, may huli na pala sila. Dalawang tilapia. Mamaya pupuntahan natin yan, mga kamatik. Sa ngayon, dito tayo. Swerte naman yun, nakadali kagad. Dito naman tayo, mga kamatik. Testing testing lang, mga kamatik. Meron sa kabila, nagkakapa. Ay, nagdadala pala, mga kamatik. Sorry naman, nagdadala lang pala sila sa kabilang ilog. Ayun, mga kamatik, doon tayo bababa. Walang babaan dito, mga kamatik. Akala mo mababaw lang yan. Pagka tinalon mo yan, mga kamatik, baka mabalian ka pa. Kaya doon tayo banda bumaba, mga kamatik. Dahil doon ay may hagdanan.
Yan, sana makadali tayo ngayong araw. Araw ng linggo, mga kamatik. Pakita ko sa inyo kung may mahuli tayo. Hapon na rin mga kamatik. Ngayon mga kamatik, dito tayo bababa. Ayan. Dito mga kamatik, may nakatira dyan. Gaya ng buhay talaga mga kamatik, di maiwasan yung... Ngayon dito tayo bababa mga kamatik, medyo matarik. Ayan. Dandahan. Ayan mga kamatik. Kabila tayo. Nakakahingal. Epekto na yan sa kakalanghap na sigarilyo mga kamatik. Mga naninigarilyo talaga ay subuan, iwasan. Kaya ako nayayari. Pag nakakalanghap ako, nangihina ako. Ayan. Sa mga mahilig magyosi dyan, iwas-iwas naman kayo. Kawawa naman hindi nagyoyosi. Tulad ko, hindi ako nagyoyosi. Kaya pag nakakalanghap ako mga kamatik, nakakapanghina. Ayan mga kamatik, kukuha muna tayo ng bulas. Doon na lang. Dito tayo dadaan. Nakaraan mga kamatik, hanggang dito yung tubig. Ayan, kaya medyo maputik pa. Ayan, medyo mainit-init pa mga kamatik. Kukuha lang tayo ng bulate. Ayan. Set up ko muna mga kamatik. Kuha lang ako ng bulate para dire-diretso ang huli natin. Kung may mahuli tayo ngayong araw. Iyon mga kamatik, papalit tayo ng pwesto, hanap. Masyadong walang kumakagat. Siguro sa lakas ng alon mga kamatik, kaya dito tayo banda. Titignan naman natin dito banda. Medyo parang uulan. Bagay, yung mga isang oras lang. Sibat na agad mga kamatik. Try lang natin kung merong kakagat mga kamatik. Dito tayo sa kabila. Ayan, dito tayo mga kamatik. Susubok kung meron ditong kaagat. Ako lang mga kamatik, itong maliliit. Pero sabi ko, pagka konti lang sila, pakakawalan ko din.
Yan mga kamatik. Good size na yan mga kamatik sa mga nanguhuli. Yan mga ganyan, good size yan mga kamatik. Yan mga kamatik, good size na yan. Itong isa, malaki-laki din to. Yan. 3 fingers na rin to mga kamatik tilapia. Yan lang sa iba, arroyo. Bakit tinawag na arroyo to mga kamatik? Kasi meron siyang, ito mga kamatik, ayan. May nunal. May nunal siya mga kamatik, kaya tinawag siya arroyo. Ayan. Tatlong arroyo saka isang tilapia. Ayan ang mga nahuli natin ngayon. 2 oras lang, pero sabi ko, pagkakonti lang sila, pakakawalan ko din mga kamatik. Dahil ang oras ngayon mga kamatik ay 5:40 na mga kamatik, uulan pa. Ayan mga kamatik yung nahuli ko, pakakawalan ko na. Ayan siya. Yun, nakakawala na sila mga kamatik. Kasi aapat lang. Alanganin. Ayan, sinubukan ko lang naman mga kamatik. Sa ngayon, uuwi na lang tayo. Ayan, sinubukan ko lang na kung may kakagat kasi medyo buwaba yung ilog, tubig. Pero dahil sa konti lang inahuli, aapat lang. Mabuti pa ang pakawalan ko na at baka lumaki pa mga kamatik. Kaya yun, uwi na ako mga kamatik. Kahit papaano, nakalibang tayo kahit papaano mga kamatik kasi makahuli ka ng isa, nakakatuwa na. Pagka nakahuli ko rin ng pangalawa, sobra na saya mga kamatik sa mga namimingwit. Kaya tumagal. Dan 2 oras mga kamatik ako namingwit. Ngayon ay pinakawalan ko din kasi apat lang sila. Pero yung dalawang di pa sana, ay dalawang ano, lapad sana mga kamatik. Kung nakuha ko, matik na yun. Na nakawala pa, naputol yung tansi natin kanina. Kaya pinakawalan ko na lang yung iba mga kamatik. Sa ngayon, akit tayo para makauwi na. Ayan.
Ayun, mga kamatik. Ay, sayang, mga kamatik. Dalawang beses, mga kamatik, na nakawala lang. Isang lapad yun, mga kamatik, isang lapad na isang dangkal, mga kamatik, sana nakakuha natin. Bali dalawa, puro napuputol at nakakawala. Kaya yung apat na nahuli ko, pinakawalan ko na lang. Yan, mga kamatik, ganito lang maglibang. Kahit papano, masaya naman. Hanggang dito na lang, mga kamatik. Salamat.